Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment. Commitment.
And that is our commitment. Our commitment.
We are True F M.
F M.
Atin pong itago si Nanay sa pangalang Nanay Elsa. singkwenta y nuwebe anyos, siya po'y nabiyuda noong pong twenty nineteen. Noong nabubuhay pa ang kanyang mister, siya po ang benepisyaryo nito bilang PhilHealth member. At magmula nang siya'y mabiyuda, si Nanay Elsa na ay naging direct contributor po sa PhilHealth. Nito lamang Setyembre, napag-alaman po na kailangan dumaan sa maselang triple heart bypass si Nanay Elsa. Kung hindi ay lubos na nanganganib ang kanyang buhay. Sa ginawang konsultasyon ni Nanay Elsa sa kanyang doktor sa Philippine Heart Center, sinabihan siyang kailangan niyang maghanda ng halos walong daang libong piso kung sakali ngang siya'y magpapaopera. Halos sapat lang po ang kinikita ni Nanay Elsa para sa kanya at sa kanyang pamilya. Kaya't napakalaking problema para sa kanya kung saan kukunin ang perang panggasto sa pagpapaopera sa kanyang puso. Sa tulong nga po ng mga nagmamalasakit na mga kaibigan at ng kanyang doktor na dalubhasa, nagawa ng paraan ang pambayad sa Philippine Heart Center sa pamamagitan po ng guarantee letters mula sa iba't ibang mga politiko. Matiwasay pong nairaos ang operasyon at ngayon po'y nagpapagaling na si Nanay Elsa. Ang kanyang total bill sa Philippine Heart Center ay higit seven hundred thousand pesos. Sa laki ng halagang ito, ang tanging benepisyong nakuha lamang ni Nanay Elsa sa PhilHealth ay twenty-seven thousand three hundred pesos. Mahigit pitong daang libong piso ang bayarin sa ospital, twenty-seven mil lang ang naiambag ng PhilHealth. Isa lamang po si Nanay Elsa sa napakaraming Pilipinong may sakit at naghihintay na magamot sa iba't ibang ospital sa Pilipinas.
Mapalad pa ngang maituturing si Nanay Elsa sapagkat nagawa ng paraan ang mga kailangan niyang guarantee letters. Pero paano na ang iba na araw-araw ay naglalakad at kinakailangan pong gumising ng pagkaaga, bumiyahe ng pagkalayo at magmakaawa para lamang makakuha ng mga guarantee letter na ito mula sa iba't ibang mga politiko. Ikinamamatay na nga po ng iba ang paghihintay sa pambayad sa ospital. Ang Universal Healthcare Act at ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang dapat nga sana'y maging sandalan ng mga Pilipino sa panahon ng kanilang pagkakasakit. Datapwat ang PhilHealth ay bigo sa pagtupad sa mandatong ito. Nito lamang nagdaan pong December eleven, ni ratipikahan ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang panukalang twenty twenty-five National Budget. Nakapaloob sa probisyon ng pambansang budget sa susunod na taon na wala nang ilalaan na pera ang national government para sa PhilHealth. Bagay na lubhang ikinagulat nating lahat. Maging ng ilang senador na naman. Ang perang ito ay subsidiya po ng pamahalaan para sa indirect contributors ng PhilHealth o mga Pilipinong walang kakayahan na magbayad ng buwanang premium contribution. Nilalayong po ng Universal Healthcare Act o Republic Act one one two two three na ang lahat ng mga Pilipino ay mapagkalooban ng dekalidad at abot kayang serbisyong pangkalusugan. At para matupad ang mithiing ito, itinatakda po sa naturang batas na ang koleksyon sa buwis sa ilalim ng R A one zero three five one o Sin Tax Reform Law ay dapat na inilalaan bilang pondo para sa pagpapatupad ng Universal Healthcare Law. Ang pangunahin pong ahensya na dapat ay nagpapatupad ng batas na ito ay ang Kagawaran ng Kalusugan at ang Philippine Health Insurance Corporation. Katunayan, maging ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR at Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O ay inaatasan din na magbigay ng karampatang ambag mula sa kanilang kita patungo sa PhilHealth. Sa datos nga po ng PhilHealth, twenty-six million one hundred fifty-two thousand six hundred sixty-one ang bilang ng mga indirect contributors. Sa limandaang pisong monthly premium contribution, thirteen point zero eight billion pesos ang halaga nito sa kada buwan o one hundred fifty-six point nine billion pesos sa loob ng isang taon. Pero ano nga ba ang nangyari? At bakit biglang zero subsidy na ang PhilHealth? Aming nakapanayam si Senate Minority Leader Koko Pimentel. Uh, Senator, ano ho nangyari? Kasi originally po naman sa version ng House at saka ng Senado, meron po namang subsidy for PhilHealth. And all of a sudden, nag-meeting po ang BICAM and uh, nagharap-harap sila and then nagharap-harap ulit po sa Manila Hotel, bigla nang naging zero.
Yun ang magandang tanong. Kasi uh, bakit nangyari yan? Eh, kahit na dapat iniwanan nila ng halaga yan, kahit gusto nilang bawasan, iniwanan nila ng halaga na uh, sang-ayon sa formula na nandun sa sin tax law. May batas kasi na nagko-compute kung magkano dapat binibigay ng national government sa PhilHealth bilang subsidy. Eh. So dapat hindi bumaba yan ng mga fifty plus billion pesos kung gusto man nila babaan. Ang ginawa nila, zinero eh.
Sino po itong sila, Senator?
Well, yung mga nag yung mga nag-working group, yung mga technical working group, baliwala naman yung baliwala naman yung naging panel to panel eh. Kasi nagkaroon ng proposal galing sa technical working group, ganun din. Hindi pinag-usapan ng maaga at saka hindi pinag-usapan ng ng nakalantad na yun pala, yun pala ang balak nilang gawin.
Ang tinig ni Senador Koko Pimentel. Ito po naman ang pahayag ni Senate Committee on Finance Chairperson Grace Poe nang siya ay matanong ni Ginoong Pimentel sa plenaryo ng Senado.
There's no denying that PhilHealth has uh, a savings amount of six hundred billion. Hindi natin maintindihan ba't hindi nila ginagamit yung pera na nandun na meron sila na nakaimbak sa isang, ewan ko kung anong klaseng account yan, savings account, na ang kinikita ay mas mababa pa kesa sa inflation. Mister President, hindi pwedeng sisihin na nagkulang tayo sa pagbibigay sa kanila. Kasi nga ang dami ng pera na nandyan. Hindi nila pinamimigay ang pera dun sa mga nangangailangan at tinuturuan din natin sila ng leksyon. Kung bigay ka ng bigay, nandun lang yung pera, hindi naman nagagamit. Paano naman yung mga ibang programa rin ng gobyerno na nangangailangan din ng funding?
Ito naman ang pangangatwiran ni Senate President Francis Escudero sa hindi pagbibigay ng subsidiya sa PhilHealth.
Walang batas na perpekto, hindi perpekto ang batas na ito na inaprubahan lamang natin. May mga nalagay, may hindi nalagay, may natuwa, may hindi natuwa, may nagalit, may napangiti. Subalit maging ganun pa man, ang trabaho ng Kongreso ay pumili sa pagitan ng mga bagay na pwedeng pondohan kung alin dito ang uunahin.
Ang tinig ni Senador Francis Escudero na nagsasabing trabaho ng Kongreso, trabaho nila Escudero na pumili kung alin ang uunahin. At hindi nga daw dapat unahin ang subsidiya sa PhilHealth. Sa gitna po ng alingasngas bunga ng desisyon ng tinaguriang Small Committee sa BICAM ng pambansang budget, wala pa rin pong opisyal na pahayag ang mismong chairman ng House Committee on Appropriations, Zaldy Co, at maging si House Speaker Martin Romualdez. Pero kung si dating Finance Department Undersecretary at Economics Professor Cielo Magno ang tatanungin, hindi lang ito nakakalungkot na mga pangyayari.
Hindi na nga po ito nakakalungkot, ito po ay nakakagalit. Kasi <laughs> malinaw na violation po ito ng mga batas natin at yung prinsipyo ba ng tinatawag nating Universal Health Insurance. Alam niyo po, may responsibilidad ang gobyerno na bayaran at uh, mag-allot ng budget para sa subsidy, no? Ng mga premium ng mga kababayan nating mahihirap, senior citizens, P W D, para kabayaran po ng premium nila sa PhilHealth yan. Ngayon, kung hindi mag-aalat ng subsidy ang gobyerno, anong ibig sabihin po niyan? Ang mananagot ng uh, gastusin ng PhilHealth para sa mga kababayan nating mga mahihirap ay uh, mismong yung mga manggagawang Pilipino na nagbabayad ng uh, PhilHealth.
Binigyan din po ng kaliwanagan ni Profesor Magno ang tungkol sa sinasabi ng ilang senador na ang PhilHealth ay merong six hundred billion pesos na reserve fund. Ma'am, ano ho ba ang uh, ibig sabihin nitong reserve fund ng PhilHealth?
Alam niyo po kasi kailangan ang isang insurance uh, company, halimbawa po itong PhilHealth ay isang government uh, company na insurance ang, ang trabaho. Kailangan po ay na, na-forecast nila, naaalam nila or napipredict nila kung magkano yung mga gastusin na maaari nilang kaharapin. So kailangan po may sapat na reserve fund para kayang bayaran ng PhilHealth yung mga haharapin niyang gastusin.
So dyan po pumapasok yung tinatawag nating mag- future liabilities ng PhilHealth. Kaya merong insurance liabilities na tinatawag. Ngayon, titingnan mo, dapat yung reserve fund mo, tumutugma yan sa haharapin mong liability sa future. So hindi nga, may pera nga po ang PhilHealth, pero ibig sab-, ang tanong ay sapat ba ang perang to para sa mga kinakaharap na gastusin ng PhilHealth? Naaayon po sa financial statement ng PhilHealth na yung kasalukuyang reserve fund ng PhilHealth, kahit isama pa lahat ng asset niya, ay hindi sapat para tugunan yung future liabilities niya. Kaya dyan po maling-mali yung mga senador natin sa sinasabi nila na ah, may reserve fund, eh, pwede na yan para tustusan yung mga haharaping gastusin ng PhilHealth. Ay hindi po tama yan dahil kailangan nga po may sapat na pondo para harapin yung mga haharaping gastusin ng PhilHealth. Eh, hindi po tumutugma.
Opo, nangangahulugan, ma'am, na iba po ang kahulugan ng reserve fund at kung meron mang surplus fund, ma'am.
Yes, magkaiba po yun. Wala pong surplus fund ang PhilHealth dahil ang surplus fund ay ibig sabihin pag tiningnan mo yung current assets ng PhilHealth, dapat ay kaya niyang tugmaan ang, ang, ang mga liabilities na to at sobra-sobra pa. At hindi po yun ang nakikita natin. Kasama na ang reserve fund na mayroon ng PhilHealth, hindi po to sapat para tugunan yung mga liabilities o pagkakautang ng PhilHealth, pati na rin yung mga haharapin pa niyang bayarin. Kaya po, tama naman po, may papasok pang pera dahil ang mga manggagawa patuloy na nagbabayad ng premium sa PhilHealth. Pero ang nakakalungkot po dyan, hindi magagawa ng PhilHealth yung mandato niya dahil ano po ba ang goal natin sa PhilHealth? Hindi ba pababain yung ating, uh, counterpart, out-of-pocket contribution, yung out-of-pocket expenses natin?
Mm.
Sa kasalukuyan po, on average, halos kalahati, fifty percent ang out-of-pocket expenses natin sa pagkakasakit. Yan po ay isa sa pinakamataas dito sa Southeast Asia. Ibig sabihin, hindi nagagampanan ng PhilHealth ang trabaho niya na ibsan yung burden ng pagkakasakit sa Pilipinas. Eh ngayong hindi binigyan ng subsidy ang PhilHealth, mas lalong hindi niya magagawa yung trabahong yan dahil katulad ng sinasabi po natin, walang sapat na pondo ang PhilHealth para bayaran yung kasalukuyang pagkakautang niya at saka yung mga haharapin niyang gastusin.
Bagamat sa amin po naging panayam kay Doctor Israel Pargas, ang tagapagsalita po ng PhilHealth, nilinaw niyang ang sinasabi ng ito na reserve fund ay hindi six hundred billion pesos kundi four hundred thirty-one billion pesos. Ngunit inamin din po ni Doctor Pargas na ang insurance contract liabilities po ng PhilHealth ay halos triple na sa sinasabing reserve fund ng ahensyang ito. Narito ang bahagi po ng aming naging panayam.
Uh, kasi po ang binabanggit, di ba, ng mga mambabatas po na nagdesisyon nga dito, dito po sa pag-zero ho subsidy ay dahil daw po malaki ang reserve fund ng PhilHealth.
Mm-hmm. Yes po.
Na, inyo na ho ba na, inyo na ho ba na-kumpirma, Doktor?
Opo.
Uh, ilan po ulit? four hundred thirty-one billion? Go ahead.
four hundred thirty-one billion po yung ating investment and reserve fund. I mean, surplus fund and inve- and reserve fund.
Are you sure the word is surplus?
Yun po yung uh, ginagamit ngayon ng mga tao na nagsasabi na meron po tayong surplus or excess fund.
Kasi when you say surplus, as in excess, pero ang pinakahuling uh, uh, C O A report, no, dito po sa PhilHealth, eh nagsasabi ang inyong insurance contract liabilities uh, by ito hong lamang twenty, ito pong twenty twenty-three ay eight hundred eighty-two point seven seven eight three billion na po ha, for twenty twenty-three.
It's about a trillion. Trillion. Billion. Yes.
And then by end ng twenty twenty-three, one point one five trillion, right?
Yes. Trillion, yes.
So inaamin po ninyo na ang inyong insurance contract liabilities ay aabot sa one point one five trillion pesos twenty twenty-three pa lang.
Opo, I'm not I'm not so sure with the figures, but yan naman po ay nasa um, uh, financial statements po ng PhilHealth. Yung I C L po or yung insurance uh, liabilities po.
Yes, opo, ito ho. Okay, sige. So kung meron kang liabilities na higit doon sa binabanggit niyong umano ay surplus, di ba lumalabas dyan short ka sa pera?
Short pa. Yes po, tama po. Uh, tama po kayo doon. Um, actually, kung titingnan po natin yung buong figures, uh, and uh, kung isasama po natin yung I C L na tinatawag, uh, yung pong nabanggit nyo na uh, billion or uh, later on ay magiging trillion na, ay mag-ganon po yung atin uh, magiging feature sa actuarial projections po.
Kung mismong ang tagapagsalita ng PhilHealth ay umaamin na sila ay kakapusin na sa pondo, bakit hindi ito mapagtanto ng marami sa ating mga mambabatas? At maging ang Pangulong Marcos Junior mismo nito lamang Lunes ay nagbigay ng katwiran kung bakit hindi na dapat pangbigyan ng subsidiya ang PhilHealth.
PhilHealth has a five hundred billion reserve. And the cost of uh, to provide their services uh, in one year is uh, less than a hundred billion. Uh, so their budget actually for expenditure is in the two hundred sixty billion, is in one hundred and, uh, plus billion. So meron pa ring, meron pa ring reserve. That's why uh, ang I know na naaabala ang tao because bakit natin binawasan? Dahil ang katotohanan dyan ay Kung tignan ninyo, kaya binawi ng Department of Finance yung uh, ilang reserve na naman doon na naiwan dahil hindi nagamit yun ng ilang taon. In other words, the, the PhilHealth has sufficient budget to do all of the things that they want to do.
Kung hindi po ibibigay sa PhilHealth para sa pagpapatupad ng Universal Healthcare Law ang koleksyon sa sin tax, saan dadalhin ng gobyerno ang pera? Klarong-klaro ang batas. Ang koleksyon sa buwis mula sa sigarilyo at vape, alak at matatamis na mga inumin ay dapat mapunta sa PhilHealth. Pero sa ibang gastusin mo gagamitin? Hindi po ba't klaro din na illegal yun? Nagpapaulan ng mga bagong pangako ang PhilHealth, maging ang Pangulo ng mga karagdagang benepisyo. Subalit, papaano ito magkakatotoo kung ngayon pa lang ay hindi na makapagbigay ng tamang serbisyo ang PhilHealth? Kung kailan binawasan ng pondo tsaka paggaganda ang serbisyo? Asa pa tayo. Hindi po ba't ampaw na mga pangako na naman ito? Iba-iba ang sinasabi nila. Sabi ng kumaltas, six hundred billion. Sabi ni Pangulong Junior, five hundred billion. Sabi ng tagapagsalita, four hundred thirty-one billion. Hindi ba't sa ganito pa lang na mga salita at hindi pagkakatugma ng mga sinasabing halaga ay nangangahulugan na na sadyang mayroong problemang pangangasiwa at pananalapi ang PhilHealth? Pero heto ang malinaw. Kaltas pondo para sa Universal Healthcare Act. Pero dagdag na two hundred eighty-eight point six billion pesos na pera para sa D P W H. Mag-aabono tayo ng pera para sa kontribusyon ng indirect contributors ng PhilHealth. Pero may malaking pera na twenty-six billion pesos para sa AKAP. Tiis-tiis tayo sa napakabarat na benepisyo ng PhilHealth. Pero ang Kamara de Representante may dagdag na seventeen point three billion pesos sa kanilang panggastos.
Ano pa kundi lugi na naman ang bayan dito. At ano pa? Ano pa nga ba kundi panalo na naman ang mga swapang sa pera. Sila na naman ang panalo. Habang ang maraming Pilipinong tulad ni Nanay Elsa ay hikahos at hindi malaman kung saan kukuha ng pampaospital at sa pagkukulang ng PhilHealth ay walang magagawa kundi ang magmakaawa sa mga politiko. Bayan, ano sa palagay nyo? Bayan, mag-isip-isip ka na. Think about it.